Mga Awit, Chapter 64. Sa punong manunugtog, awit ni David. Dinggin mo ang aking tinig, O Diyos, sa aking dalangin. Ingatan mo ang aking buhay sa takot sa kaaway. Itago mo ako sa lihim na payo ng masama, mula sa panghihimagsik ng mga manggagawa ng kasamaan, na naghahasa ng kanilang dila na parang tabak, at ibinabaluktot ang kanilang mga pana upang itira ang kanilang mga palaso, sa makatuwid bagay ang mga mapait na salita, upang sila'y makapana ng lihim sa sakdal. Bigla nilang tinitira siya at hindi natatakot. Sila'y nagpapalakas ng loob sa kanilang sarili sa isang masamang bagay. Sila'y nag-uusap ng paglalagay ng mga silo sa lihim. Kanilang sinasabi, sino ang makakakita sa kanila? Sila'y naghahanap ng mga kasamaan. Sila'y gumagawa ng masikap na paghahanap. Kapwa ang panloob na pag-iisip ng bawat isa sa kanila at ang puso ay malalim. Ngunit ang Diyos ay magpapana sa kanila ng palaso. Bigla silang masusugatan. Sa gayoy kanilang ihuhulog ang kanilang sariling dila sa kanilang sarili. Lahat na nakakakita sa kanila ay tatakas. At ang lahat ng tao ay matatakot at ipahahayag ang gawain ng Diyos, sapagkat kanilang maiisip na may katalinuhan ang kanyang mga gawa. Ang matuwid ay matutuwa sa Panginoon at magtitiwala sa Kanya, at lahat ng matuwid sa puso ay luluwalhati.